Yun! So, kumusta kayong lahat guys? At welcome na naman dito sa ating YouTube channel. Ngayon ay babiyahe tayo sa Lalamove. So, nakakuha na tayo ng first booking natin. Ang oras na ay 2:11 ng hapon. Ngayon lang tayo nakakuha. My goodness. So, samahan nyo ako. Bali, magmamalapitan lang tayo ngayon. Dito-dito lang.
Paano?
Pang ano lang yan. Safety purposes.
Para may ano.
Yes.
Ito yung sa kanya pa.
Para may safety tayo.
Hindi, dalawa lang.
Nalito.
May isa pa.
Ay, kabigatan pa ito. Ilang kilo to, ma'am?
Dalawa lang.
Duwa lang, duwa.
Oh.
Okay, kasi yung ulo ng internet mababa. Yung parking niya, kung ano, baliktarin niyo kasi para ah, mababa na to. Nakita mo? Mababa daw.
Yung, ano?
Yung ulo. Kaya dito dapat para pumantay.
Hindi naman nakakuha niya.
Oo, kaya nga. Saan? Ha? Saan?
Ay, yung filter.
Ay, hindi yan yung air filter.
Ah, air filter, nandoon sa gilid.
O, hindi. Mo.
Sa gilid. Ayun na, yun, nakita ko siya. Doon lang sa gilid.
Ay, kaya hindi ko. Okay na, hindi na malaglag yan.
Eh,
Alis ka na.
napalayas mo na ako, ate, ah.
Oo, kasi may gagawin na kami.
<laughs>
Hindi ko makita yung air filter ko. Ano ba? Ano sabi niya sa Domingo pala.
Ganun.
Okay na yun. Hindi na siguro yan.
Ayaw ko na yan.
Asa, picture mo nga.
Ayaw mo na.
Ito, parang picture, hindi ko nga makita yan. Pupunta yung dugo sa ulo ko eh. Hindi oil ah, yung air, yung parang may ano, puti. Picture mo.
<laughs> Ay, cellphone ko.
Oh, sa loob. Hindi sa loob.
So, ayun guys. Bali, na-pick up na natin yung ating first booking. So, 5 kilometers lang to. Siyempre, alam na. Diretso na natin to. Di kasi ako makapili kanina guys kung maglo-long ride ako or mag-short ride. Malapitan. Kasi yung oras ay hapon na.
Hapon na kasi kaya sabi ko dito na lang ako sa malapit. Malapitan na lang para ano, dito-dito lang. Ayun, kumuha na lang ako ng malapitan para ano, ayos. Kasi anong oras na rin eh. So, pwede naman to, pwede naman tayong kumita sa ganitong ano, paraan. So, kahit malapitan lang. So, deliver natin to. Oh, Winnie po.
Ah, Winnie. Kunin ako kuha.
Kabigatan pala to. Oh,
Magkano ba? 110?
105 lang.
Ha?
105.
Ah, ito. Yung sa 5 design kasi yan eh. Mahigpit yung design, yung ano yun, nag-book niyan.
Sige lang.
Masyado mahigpit.
<laughs>
Baka isipin, sinilid ko. <laughs> Okay lang ako magbigay eh. Kaysa yan siya eh. Maano yun eh. Mapag-isip. Thank you.
Okay lang. Ganun talaga yun. <laughs> So, ayan, drop na natin dito sa ano, Moss Studio. So yun, bali may na-pick up na, eh, may nakuha na tayong booking. Papuntang San Mateo, napalayo din tayo eh. Pero titingnan natin kung ano, tawag nito.
Head northeast on N Domingo.
Marami daw eh. Sir, pick up.
Matagal sir, ano?
Ano? Raul Lopez. Ano daw eh? Tawag nito? Longganisa daw yata. So ayun guys, bali na pick up na natin. Ang kaso eh longganisa. Pagkain pala to. Saka maliit lang. Layo pala nito. Guys, tingnan nyo yung malapitan ko sanang booking. Ano na itong napuntahan ko? <laughs> Bundok na to guys. Welcome, Silangang San Mateo Rizal. Antarek! Boss! Dito po ba ito?
Ano?
Santa Barbara Villas 2, Guardhouse.
Dito yan.
Kay Ma'am Banji Makapayag.
Ano yan? Gap?
Delivery po.
Ha, deliver?
Opo.
Anong black lot?
Wala akong nakalagay sir eh. Tawagan ko sir.
Ang 45 yan.
Bago magdidin.
Oh, tanong mo na lang yung 1, lot 31.
Kaya nga, nasa gate na nga daw siya.
Dire-diretso na yun. Doon na yun, 31.
Sige po ma'am. Papunta na po ako dyan.
Dulo-dulo yan.
Diretso lang no sir?
Dulo kanan, dulo kaliwa. Dire-diretso hanggang sa dead end. 45 na yun. Pagdating mo sa dead end.
Sige po. Aba, pababa, pababa.
Kasi paikot po yung Genesis kuya eh, paikot.
Di ko kasi alam dito eh. Kailangan ko nakano dito.
Inano lang sa akin kasi yan eh. Pinababa lang yan dito eh. Ano na naman? Mga dalawang ano na.
Ito ma'am.
Sabi ni ano, ni Boss One, ano daw, 160? Dami.
Sura muna ko.
Okay. Okay na ito, ma'am.
Ano po?
Thank you. Saan daan ito, ma'am? Dito na.
Ang balik mo, hindi, bumalik ka ulit.
Ah, dito na.
Oo. Diretso lang ha, tapos, pwede ka naman magdiretso dead end, pero back mo kang ganon.
<laughs> Ah, sa dinanan ko, pwede na yun. Okay. Tayo nag-deliver guys. So, bundok na oh. <laughs> So, tayo dito sa booking na to ah. Na tayo, baba na tayo, baba. Hey, sir. Puntang pasong tamo.
Ano na?
Puntang pasong tamo.
Ha?
Lalamove kay Miss Angel.
Sa QC ba yan?
Oo.
Oo.
Sir Jan. Pasong tamo.
Paingatan na lang boss kasi monitor yun eh.
Ah, sige sir.
Baka pagdating ng basag na.
Dito na lang sir. Kakasya yan dyan. Dito na lang. Ito lang ko na lang. Tape na lang natin. Pwede i-tape yan?
Ah, sige.
Doon na yung payment ni sir. Doon na yung payment. Okay sir. So yun, bali na pick up na natin tong ano, monitor. Puntang pasong tamo.
Take the next left onto A. de Guzman Street, then turn right onto A. de Leon Street.
Tingnan natin kung may sasabay tayo.
Drop off po. Pick up ba?
Pick up. Chip lang daw eh.
Drop off.
Pick up.
Drop off.
Signal ah. Allah.
Ang sama nyo. Ang sama-sama nyo. Mag-out na klikan.
Ano? Nakaganto.
Kulyat yan.
Kulyat. Ano siya? Bigat ba? Sakto lang. Ano? Robelin.
Tara. Tara.
Tara. Tara na.
Tara na.
Ayun guys, bali na pick up na natin yung ano natin. Pangsabay, leche plan. Punta naman siyang Kulyat. Pasong Tamo, saka Kulyat.
Turn right onto CM Recto Street.
So, tara na. Biyahe na natin to. At oh, ang dilim na. Parang umuulan. Monitor pa naman tong isa. Baka mabasa. Yari tayo. <laughs> See you na lang sa drop off guys. Ito, delivery.
Yes, kuya.
Bali nandito na ako ma'am.
Saan ka banda?
Dito ako ma'am sa may kulay brown na bahay.
Ay, ito kuya. Ito ako kuya taas. Dito. Kaya ito?
<laughs>
Wait lang. Pababain ko yung anak ko.
Sige po.
Thank you. Pababain ko anak ko, ha?
Okay po, salamat. Yeah. 123 lang sir. Na-tape ko. Ay, hawakan. 123. Okay sir. Okay na to. Salamat. Sige po, salamat po. Tayo dyan. Okay. Ayan siya. Ingat.
Head east toward Macapagal, then turn right onto Macapagal.
Alright, so diretso na tayo sa ating susunod na drop off.
Turn right onto Macapagal, then turn left.
4 kilometers, 4.4 kilometers.
Turn left toward Manila, then turn left onto Manila. Take the next left onto Manila, then turn right onto Freedom Avenue. Turn right onto Freedom Avenue. 400 meters, turn right onto Luzon Avenue.
Hindi ko na nabilang kung magkano yung binigay ni sir. Basta may tip tayo dun. Sobra yun eh. Nasa 130 siguro yun, 140. Next drop off na lang tayo. Next drop off, next drop off. Lagiyat. Hello po.
Yes po.
Ah, ma'am. Saan kayo banda dito, ma'am?
Ano pong ano to, ma, sir?
Lalamove po delivery, yung leche flan.
Ah, leche flan po. Saan kayo banda, sir?
Bali, nandito ako, ma'am, sa ano eh. Dito ko yun, ano, sa may Chibiro Coffee Milk Tea.
Ah, sige po. Papunta ko po dyan yung ano ko, mag-pick up.
Okay po, sige po.
Ah, sige po. Magkano, sir, babayaran, sir?
Ah, ano lang po. 135 po.
Okay po, sir. Noted po, sir. Sige po, pakuha ko po. Wait lang po.
Thank you po. Sige po.
Ah, ano naman ang, ano,
Leche flan, sir?
Ah, ito sir.
Magkano, sir?
Ano lang? 135 lang.
135, oh. Saan yung pinikap yan, sir?
So may ano pa yan, Marikina.
Ah, Marikina, sa may ano? Sa may R.
Oo.
Palma, ano?
Ah.
Ganyan ba, sir? Ano ba yan? Malakas ba kumita sa ganyan?
Pag ano lang, masipag ka, matyaga ka.
Ah, kasi meron din ako. Meron din ako motor eh. Naglabas din ako ng Honda Click.
Oo. Pag basta matyaga ka lang.
Hinihintay ko lang yung papel ko lumabas yung CR ko eh. Pero may OR na ako eh. Pumasok Move It eh.
Ayun, merong ganun, pwede yun. Ano ko naman to pagka-out ko sa trabaho.
Oo, yun nga, pag-out niya sa trabaho. Sorry, sir. Sorry.
Sa akin, wala.
Ah?
Iba yung isa lang bigyan mo eh.
Ah, pag ano, sir, hayaan mo.
Ah, pwede yan, Pops.
Okay na, sir?
Oh.
135, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Salamat, salamat. Yun guys, drop na natin yung ano, mga bookings natin. Out na tayo. Hanap na tayo ng bookings ulit.
Rollins Marketing. Rollins Marketing.
Alam mo,
Opo.
si Villa Grande ba? Nag-book?
Oh, Bia. Papuntang Diliman. Ito lang po.
Yan.
Laki, mama. Doon na yung payment, ma'am. Doon na yung payment.
Oo, dito.
Thank you.
Siya po nag...
Okay, na-pick up na natin. Ilang booking na natin yun. Bali, pang lima natin yung booking. Diliman lang siya, guys. 65 pesos. Pwede na to. Deliver natin to, guys. Let's go somewhere. Okay, ah.
Basig to sa dito ka tricycle, tricycle diri sa Gano'n yun, boss?
Ano lang po? 65 lang.
Nung ano, nung nandiyo ka sa may tricycle, may nakita ka bang
Thank you.
Okay na to, sir.
tindahan sa kanto?
Thank you. Ay, sir.
Dalawang tindahan na magkaharap? Kasi nandito kami sa may ano, may truck na. May truck na.
7,000. 70!
Saan dito ka galing? Hindi, kala ko dito ka galing.
Antonio. Umuwi.
Okay guys, so nag-drop na natin yung ating items. Binigyan tayo ng 70 pesos. 55 lang yun. Where are you? Ayan guys, na-pick up na tayong booking. Late lang. 7 kilometers yung ano niya, drop off.
Head southeast toward Olive Drive. In 100 meters, turn right onto Tandang Sora Avenue. Turn right onto Tandang Sora Avenue, then turn left onto Visayas Avenue.
Yeah, thank you po. Alright, item pick up guys. Deliver na natin to agad. Malapit na lang talaga to. Hindi na tayo lalayo.
Turn left onto Visayas Avenue.
Let's go! Hello po. Delivery po, Lalamove, ma'am.
Ah, sige.
Okay po.
Yan, boss.
Deliver, boss? Gabi? Kausap ko na po, sir.
Mga babae.
Opo. Opo. <clears throat>
Hindi na lang dyan.
Okay po. 94 lang po, ma'am. Thank you po. <clears throat> Eh, 94, binigay sa atin ni ma'am 100. May take tayo ng 6 pesos. All goods! So ayun guys, bali naka-anim lang tayo na booking ngayon. Uwi na tayo kasi umuulan na. Tsaka wala na rin tayong wallet. Yan o, piso na lang, negative 1 na lang yung ano natin, wallet natin. Kaya ayun. Bukas na lang ulit. At uwi na tayo kasi umuulan. Umuulan na. Let's go, umuulan na. See you next vlog guys.